Para sa marami sa atin, maituturing na isang mahaba at masalimuot na paglalakbay ang makapagtapos ng pag-aaral. Pero para sa ilang estudyanteng nasa kabundukan, may kaakibat ding panganib ang daang kailangan nilang tahakin tungo sa karunungan. At pawang determinasyon ang nagsisilbi nilang tulay para makamit ang edukasyong inaasam nila.
Palit malaki yan, palit malaki.
Di pa man sumisikat ang araw, bumabangon na ang magkapatid na sina Elmer at Christine Joy para maghanda sa pagpasok sa eskwela. Madalas na hindi rin sila nakakapag-almusal dahil sa pagmamadali. Isang oras pa kasi ang lalakarin nila bago makarating ng paaralan. Madulas at maputik pa ang daan dahil sunod-sunod ang pag-ulan noong mga nakaraang araw.
Ano, binuod sa driver.
Matapos ang kalahating oras na lakaran, nakarating na rin sila sa sementadong hagdan na ito na may limang daang baitang pababa.
Uy, Laloy. Ako na? Tandaan lang. Dulas. Ito.
Mabuti na lang daw at tuyo na ang hagdan.
Pahinga muna tayo. Napapagod tayo. Lakad na naman tayo mamaya. Madulas ka? Okay ka na.
Oo.
Alis tayo.
Oo. Madulas po ako dun dati. Maingat na po ako ngayon.
Itsinilas po kami lagi bumaba sa out. Nakalim po sa bahay, papasok po. Ito po na sugatan po sa bato. Kagaya po, nagtsinilas po kami. Sana po kami bago umaalis po at kami giniginaw.
Pero hindi pa pala dito natatapos ang problema ng magkapatid bago makarating sa eskwela. Dahil sa baba, nag-aantay naman sa kanila ang isang ilog na may lapad na sampung metro at lalim na limang talampakan kapag hindi umuulan.
So magkapatid sila na naglalakbay mula sa kanilang bahay sa may taas na bahagi ng bundok. Maglalakbay sila ng isang oras pababa at hindi pa doon natatapos yung kalbaryo nila. Magsasakay pa sila ng balsa, tatawid ng ilog na humigit kumulang tatlumpung minuto para lang makapasok sa kanilang eskwelahan.
Dahil walang anumang uri ng tulay dito, kailangan nilang sumakay ng balsa o kaya na may isang bangka.
Bayad po kuya.
Thank you.
Nagbabayad po kami, matagliliba-liba po. Tuwing papasok po kami, patawid, ganun po. Nagtira po sa amin na siyete, dos na lang po natitira sa amin. Ganun na nga lang po.
Matapos ang halos isang oras ng paglalakad, tanaw na nila ang Inigan Elementary School. Medyo napaaga ang dating nila sa kanilang paaralan. Dito na rin sila nagpapalit ng uniforme.
Magbabaon po kami ng uniform para hindi po kami madumihan. At dito po kami nagbibihis para po hindi kami madumihan.
Nakasanayan na ni Elmer na magwalis-walis muna sa paaralan habang wala pa ang mga guro at kaeskwela niya. Halos sabay-sabay nagdatingan ng iba pang estudyanteng sakay ng balsa. Taong nineteen eighty-nine nang itayo ang paaralang ito para sa mga kabataang nakatira sa kabundukan na gustong makapag-aral. Sa ngayon, may apat na gurong nagtuturo sa halos walumpu't pitong estudyante dito.
Bayang magiliw, handa awit. Perlas ng silanganan, ang kislap ng watawat lipad.
Sa edad na kinse anyos, di pa rin nakakatapos ng grade six si Elmer.
Overage na po yan kasi ano na po siya, fifteen. So, ang regular na grade six is twelve. So, overage na po siya ng three years. Ilang beses po siya nag-repeater. Tapos po, based doon sa kanyang form one three seven, meron siyang repeater. Tapos, ano pa, ah, late na rin yata siyang pumasok.
So, halimbawa may ganyan drawing ng kalsada. Ano napapansin niyo pag ganyan ang kalsada?
Pababa. Pataas yan.
Ano? Kailangan talaga natin ng kalsada rin. O pagkumparahin niyo.
Maliit, ma'am. Maliit.
Bilang isang estudyante, masipag na estudyante si Elmer. Kaya lang, pagdating sa lesson proper, doon siya hirap. <clears throat> Kasi mas more on focus siya sa ano, sa pagtulong sa magulang. Pero nakikita mo sa kanya yung eagerness. Kahit na sabihin mo na hirap siya, yung pursige ba, nahanda sa kanya, yung, kasi kahit na sabihin mo uwian na, naiiwan yan, hanggat hindi niya natatapos yung activity, talaga hindi siya uwi. Talaga, kasi gusto niya, yung natapos niya yung isang activity nang siyang gumawa.
Ngayon, yung sakripisyo na kailangan mong gawin, eh, halimbawa, papasok yung mga bata, kahit malakas yung current, gagawin nila yun. Wala naman silang ibang pagpipilian.
Pero maswerte pa palang maituturing sina Elmer at Christine Joy. Dahil ang ilang mag-aaral sa kabundukang bahagi naman ng San Miguel, Bulacan, may ilog ding kailangang tawirin, pero hindi sa lahat ng oras ay may bangka o balsang masasakyan. Naabutan naming ipinagluluto ni Aling Cecil ang mga anak na sina Aldrin, Anthony at Allen bago pumasok sa eskwela.
Ito po, nagluluto po ko almusal. Ulam po mga bata, isda. Huli po ng papa nila sa ilog. Puro tatlong kilo po. Yan lang po yan nahuli. Pagka ano, nanguhuli lang po pag wala pong pang-ulam. Sige na, nako. Kuha kayo ng isda, nak. Sige na. Doon ka sa kabila. Yan. Tapos na? Tapos na? Oh.
Grade five na ang sampung taong gulang na si Aldrin, samantalang nasa grade two naman ang nuwebe anyos na si Anthony at grade one ang siyete anyos na si Allen.
Nasaan bag mo na? Papasok na. Oh, Alin, nasan bag?
Malayo-layo rin ang nilalakad nila para lang makapag-aral. Kasabay nilang bumababa ng bundok ang kanilang ama na si Mang Ian.
Araw-araw kailangan ganito ting umaga kasi nakakaawa naman yung mga bata pagka maglalakad, malayo din. Nasa halos three kilometers din yung nilalakad nila.
Higit sa madulas at matarik na daan pababa ng bundok, mas malaking pagsubok para sa kanila ang pagtawid rin sa ilog na ito. May lapad na dalawampu't limang metro ang ilog at lagpas tao rin ang lalim nito. Dahil kadalasan ay walang pambayad sa bangkang masasakyan pantawid ng ilog, ang dalawang kable na ito ang madalas na nagsisilbing tulay nila patawid sa kabilang dako ng ilog. Lalo na kapag tumataas ang tubig at lumalakas ang agos sa ilog tuwing umuulan. Sa loob ng siyam na taon, tila ipinagkakatiwala ng mag-aama ang kanilang buhay sa mga kabling ito na may habang mahigit na dalawampung metro. Hindi nawawala ang kaba ni Aldrin sa tuwing tumatawid dito. Kumpara sa kanyang ama, mas hirap kasi siyang abutin ang kabling kailangan niyang hawakan habang nakatuntong sa kabling nasa paanan niya. Lula at ngawit ang kalaban nila sa bawat pagtawid. Hindi rin nakakatulong sa tuwing lumalakas ang hangin. Pagkatawid ni Aldrin, si Mang Ian naman ang sumunod na tumungtong sa kable. Pasan niya sa kanyang likuran ang mas batang anak na si Anthony.